Defying death.
Teenager sa Chicago, muntikan na mapugutan ng ulo ng lubid na tinali ng kapitbahay sa isang play area sa kanilang komunidad. Ang thirteen-year-old na si Sergio Perez ay swerte at hindi siya namatay matapos ang isang aksidente na muntikan ng putulin ng kanyang ulo. Nakasakay sa kanyang bisikleta si Perez sa common area sa kanyang komunidad sa Romeoville noong isang linggo nang hindi niya napansin ang manipis na lubid na nakatali at nakaharang sa kanyang daanan. Tumama si Perez sa lubid na natulak siyang pababa mula sa kanyang bisikleta. Nawalan siya ng malay at nagkaroon siya ng malalim na sugat sa kanyang leeg. Nang nagising siya ay nagsisigaw siya para sa kanyang ina na pinuntahan siya at humingi ng tulong mula sa isang kapitbahay. Isa sa mga kapitbahay nila ang pinagsususpetsahan ng pagtali ng lubid para mapigilan ang mga bata sa paggamit sa common area na madalas silang gawing daanan. Si Sergio ay unti-unting nagpapagaling pero hindi na mawawala ang malaking scar sa kanyang leeg. Sinubukan makapanayam ng local media ang suspect pero hindi siya pumayag na sagutin ang kanilang mga tanong at pinaalis sa mga reporter mula sa kanyang bahay. Ayon sa mga pulis, nire-review nila ang kaso pero wala pang nakakasuhan ng kahit na anong krimen.